Good morning, good morning, good morning. Very good morning. May baha sa amin. O, di ba? O, di ba? Baha sa amin, guys. O, tingnan niyo, mga lalabs. May baha sa amin. Di ba? Baha sa amin. Baha sa amin. Lusong tayo sa baha. OMG. May baha sa amin, mga lalabs. May baha. Lalim ng tubig doon sa kabila. Di ba? Doon, oh, lalim ng tubig, oh. Oh, di ba? Pumapantay na sa hagdanan. Hala, hindi sila nagtanggal ng sampay nila. Ayun, nalunod yung sampay nila, yung damit nila. Ayun. O, di ba? Baha. May baha. May baha sa amin. Baha. Baha, guys, baha. Baha. Umuulan pa hanggang ngayon. Ay, ang saya lang. Bihira lang kasi umulan. Pangalawang ulan na 'to for this year. O, di ba? Ang saya lang. Yan lang po muna. Bye-bye po. Keep safe, everyone. God bless us all. Bye-bye.